Hi guys! <laughs> So welcome back to my YouTube channel, guys. So ngayon ay nag ay lilipat ng kapatid ko. Shout out kay Biliran All Kinds. So nandito siya guys para i-transfer yung tanim namin dito sa likod ng bahay. Sana mabuhay ito siya guys, no? Ito ay kalamansi o kidya sa amin. Ayan guys. Nandiyan kapitbahay namin guys. Ito yung makita ninyo guys dito sa paligid. So napakaraming puno dito guys. Nahirapan kami kung saan itanim. So dito na lang. Kasi malapit lang sa bahay. Tapos ito pala guys ay nasira na, naabuhan namin guys. Sa inga namin sa labas. Sa kinakailangan na rin siyang i-repair o transfer dito banda pag may pera na guys. Kaso ngayon walang wala pa, kaya hindi pa kami makapagpagawa nito guys. Ayan. Mahirap lang guys. Ayan. Yan na siya kalaki guys. So by the way, binili ko to sa Burabod guys, tag one hundred seventy-five pesos. Dati guys, one hundred fifty pesos. Binili ko sa Naval. Kaso nga, ilang araw lang eh, namatay na kaagad yung tanim. Gusto ko talaga na may kalamansi sa bahay namin guys. Ito sa bakuran. Kaso, namatay yung unang binili ko. Tapos ito na naman yung second attempt natin guys. So yung kuya ko noon ang nagtanim ng kalamansi, kaso hindi nga siya nabuhay. Sana ito guys, okay na to. Mabuhay sana to guys. Para may pang ano na kami sa sauce. Pag bumunga na ang kalamansi. So ayan siya guys, so lapitan natin. Yan. So medyo manilaw-nilaw na siya guys, no. Tag one hundred seventy-five pesos only. So, sabi nila na namumunga daw kaagad to kasi nakamarkot.
Ganon. Yan. So, ganito pala yung pagtatanim guys ng kalamansi. So, kinakailangan maghukay muna, tapos tatanggalin yung black na plastic na nakabalot dyan sa kalamansi para makano siya ng tubig. Didiligan na siya. Kinakailangan tanggalin yan guys. So, ayan, dahan-dahan lang yan para hindi matamaan yung ugat. Ayan guys. Malapit nang matanggal. Wow, ayan guys. So, para siyang matigas. <laughs> Magaling may bato to eh. <laughs> Sana mabuhay to siya. Kasi buhay na siya. Pero dapat lang i-maintain. Alagaan. Ganun. So, ayan na guys. Thanks bro. Ayan. Nailipat na sa ano yung ano. Yung ano. <laughs> Yung kalamansi guys. <laughs> Nandyan na. So, sana mabuhay ito. Second attempt na kasi ito guys. Lagi lang tayong bumibili guys. Tapos hindi nabubuhay. So sana mabubuhay na to. Ayan. Okay siya. Kasi ano yung soil natin ngayon guys. Medyo wet kasi umulan kagabi. So, dito na. Bye-bye guys. Thanks for watching. Please subscribe.